What's up sa inyo mga ka-showbiz? Ikinasal na ang sikat na aktres at Batang Quiapo main star na si Lovi Poe sa kanyang longtime partner, ang British national na si Montgomery Blencowe. Ginanap ang grand wedding ceremony nina Lovi Poe at Monty Blencowe sa isang manor sa U K, England. Dinaluhan din ang kasal ng mga artista at celebrities mula sa Pinas na malapit kay Lovi Poe, tulad na lamang nina Doktora Vicki Belo, Bela Padilla at marami pang iba. Panoorin natin ang ilang eksena sa naganap na kasal nina Lovi at Monty.
I started. To savor this moment.
Mm.
It's crying.
Good girl, it's so wow. Oh.
To savor this moment.
Mm.
It's crying.
Masaya ang mga fans sa new chapter na ito sa buhay ni Lovi Poe. Sa edad niyang thirty-four years old, finally ay nakapag-settle na daw siya sa kanyang partner at ngayoy asawa na si Monty Blencowe. Samantala, after naman ng wedding at ng honeymoon ni Lovi Poe, ay ang siyang pagbabalik niya sa teleserye niyang Batang Quiapo. Matatandaang pansamantala siyang namaalam sa show para sa kanyang kasal. Pero ayon sa mga reports, if magbuntis si Lovi after ng honeymoon, either tuluyan na siyang mamamaalam sa Batang Quiapo or gagawan na lang nila ng kwento na nabuntis si Mokang ni Tanggol. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-subscribe at follow lamang po.